Punta tayo dito sa tabing dagat. Ayan, may mga itik. Sobrang hangin dito sa tabing dagat. At titingnan natin kung may pumundo na. Ayun, may pumundo na nga. Ayan, bibili tayo ng bangus. Kung may bangus ba. Yan ang bibe, ang laki. Mahangin, parang walang ano, parang walang namanti ah. Ayan, lakad-lakad pa tayo, guys. Tingnan natin kung may huli sila. Ay, tilapia pa rin.
Ayan yung dalawang tilapia dyan na kinuha natin, binigay natin kay Efren. At maghahanap tayo sa pupundo pa ulit.
Andito tayo sa dagat, guys. Ayan, may pumundo at bibili tayo ng isda. Ayan, tingnan natin. Oo, ayan, mag-hello ka. Ayan, meron ng pumundo. Titingin tayo ng isda. Ayan, pag pumundo, maraming nananalubungan kasi maraming bibili. Ayan, tulong-tulong sa kaunlaran.
Oh, ila.
Ay, may kanduli ka.
Tilapia. Black mass.
Ay, ako ng black mass. Tilapia gusto ko.
Lapas mo daw, taki. Mahina to sa music. Ay, okay, dalawa. Ikaw lang ba? Ilan? Dalawa.
Oo, dalawa kung may kanduli. Ay,
Oh, ito lang, dalawa na to. Ganyan na yan. Ah, kanduling maliit. Oh, ito, yan.
Oo. Oo, sige.
Dalawa na ako, mamaya na ako. Dito to.
Ayan, pati, magkano kilo niyan?
Ano ko? 70.
Ba? Ayan ang black mass, oh. Tinagay nyo lamang, tinapon nyo.
Kilo. Ate Seng.
Lalagay mo dyan. Walang plastic.
Ayun pa! Ang kalaw ba maliliit?
Gusto nga ni Kaylee, ano, kanduli eh, kaso ang liliit.
Ihilaw, iihaw ko. Gusto ko malaki.
Okay na yan sa amin.
Hindi, dyan yung pupundo. Meron dyan. Kaya plastic. Ayan, bayaran mo dyan. Kaya.
Ay, peng isang plastic.
Ito ah. Ayan yung palaki na.
Tanga, dumi niyaan.
Ayan na, plastic na. 70 oh. Ito, bayaran mo, 70.
Bate ka lang.
Oh, bayaran mo daw, 70.
Oo, babayaran ko yan.
Ayoko nga po, hiwalay na po. Mamaya na ako.
Ayan na.
Bayaran mo dyan, 70.
Yung mga pantero.
Sila yun. Sila yun. Malaki ha. Liit, gusto ko. Ganyan eh. Gusto ko inihaw malaki.
Hey, boy.
Wala. Sinasabi mo,
Ate, ulam.
Bangus ang... Magkano ba kilo?
ulam na.
Hindi oh. Okay. Ganun din yun.
Babayaran.
Magsama-sama na sa ano.
Sama na sa'yo. Ya, iyo tatlo, akin dalawa.
Ito, ay ako, dalawa lang akin.
Ay, di ba no?
Ay, ito,
Ah, dalawa la iyo.
Nasa yung kanduling malaki yan yan.
pwede na to.
Ay, okay. Akala nga ni Iseng, ano, kanduli.
Hindi ba kanduli yan?
Sige, magsama-sama tayo sa ano.
Paglakuan tayo. Saan kikiluhin to?
Ay, ang laki na, oh.
Eh, magkano kilo ng toto?
Pero parang kanduli siya, ah.
Ha? Ha? Yung ulam?
Okay.
Kaya na daw ang kalano.
Pagkadala na yata eh.
Hindi pa.
O, dali mo na. Di saan mo?
Meron mo.
Kaya na daw ang
Tatanong ko sa kung magkano to ha?
Magkano ba kilo?
70 oh.
Parang walang naman te, ano, ang lakas ng ano eh.
Dapat ko kanin to, mga 10 kilo.
Ayun, kinuha na niya yung malaki.
Wala naman talim na yang ano.
Wala na nga.
Magawa ka dapat ng ganyan. Daming kahoy dyan eh. Pako laang naman yan. Kala ko iihaw mo. Walang balat? Walang kaliskes?
Ano? Ano ba? Huwag na magsakalang oh.
Ah, pupurol yung kutsilyo.
Hindi. Ito sa box na yun, oh, yung pugaran. Ano? Ano ba? Oh, tama na. Up, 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 up. Yeah.
Naiipit ang tiyan mo eh.
Ano eh. Masikip yung shirt eh.
Ayaw kasing mag-reduce.
Pamukpok.
Palo-palo.
Ay, may pamukpok.
Ito na yung laman ng black mass, irerebusado
Meron na.
I-ano nyo?
daw nila. At ito yung ulo na ating titimplahan, na ating mumukbangin.
Ulo ng black mass.
Ayan yung ulong minukbang natin, puro kolesterol yan.
Ihaw. Ano ba, prito?
Pero hindi natin kinain yung taba, yung laman lang ang kinuha natin. Ayan, may timpla na ang ating ulo ng black mass.
Ulo na ating ipiprito.
At ready na yan para ating iprito.
Ulo ng black mass.
Ayan, prito time! Ayan ang ano-ano niya sa mantika. Ayan, no? Bulang-bula siya.
Ganyan nyo ng mantika sa ibabaw.
Ayan, ready to eat na. Luto na ang ating ulo ng black mass. Kain kayong lahat dyan.